O, Kaz, opening na natin bukas. Marami tayong enrollees. Isn't that a good sign?
Sana nga, Kaz, tuloy-tuloy na, no?
Kaya nga eh. Pero kunin ko na to, ah.
<laughs> Sige, sige, pwede na rin yan i-file.
Tapos na.
Oo. Hindi ko na yan kailangan yan.
Thank you.
Christy!
Hi! Ay, Jeremy,
Hi!
Halika kay Mama, dali.
anak!
Hi, Rika.
Hi! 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 Hello, hello.
Hello po. Ali! Ano mo yung classroom ni Mama, oh?
<laughs> Oh.
Oh, doon ka muna.
Oh, ano?
Ikot-ikot.
Yeah?
Sige na, lumakad na kayo.
Eh, Ma, anong oras na po ba?
Ayun na. Alas 5 na. Eh, di ba nangako ka kay Jeremy na maglalaro kayo sa bagong playroom?
Eh, ang dami pa namin gagawin ni Nanette dito eh.
Ako din po uuwi. Marami pa akong papeles na asikasuhin.
Oh, anong problema? Di ba nga kaya ako nandito? Kasi tutulungan ko kayo.
Eh, Ma, sure po ba kayo?
Of course, I'm sure. Teka muna, gaano ba kahirap itong gagawin nyo dito na hindi ko kayang gawin? Aba, hindi naman siguro ako naging principal ng academy for nothing. At saka, eh, negosyo ko rin ito, di ba? Investor ako.
Yes.
Oh, so, leave it all up to me.
Sure po ba kayo, Ninang?
Eh, Ma, nakakahiya pa rin kasi.
Christy, ano ba yan? Sige na, go na.
Salamat po talaga, Ma. Pero babalik ako agad, promise.
No need, no need. Mag-enjoy ka, mag-enjoy kayo. Mahalaga ang pamilya. Remember that.
Tama naman po yan, Ma. Kaya love na love ko talaga kayo, Ma. Ang swerte ko talaga sa inyo.
Ano ba? Nag-iisa ka na nga lang eh. Pababayaan pa ba kita?
Ma, ikaw ang nag-iisa. Nag-iisa ka sa buhay namin. Lahat. <laughs> I love you, Ma.
Huwag na tayo magdrama. Sige na.
<laughs> Sige po, sige po, Ma.
Go na. Go na.
Salamat po. Una na kami.
Kayo, tita.
Halika na.
Oo, Nanette. Huwag ka nang maarte.
Halika na, nak.
Babay ka na.
Bata pa kayo, maarte na kayo. Hanggang ngayon, maarte pa rin kayo.
Sige, thank you.
Sige na.
Babay ka na.
Sige po, Ma.
Bye-bye.
Babay ka na.
Yes, see you tomorrow.
Ma, mag-text lang po kayo kung may kailangan kayo.
Yes, yes, I will.
Pwede naman akong bumalik agad.
Una na po kami.
Oh, Jeremy, bye-bye kay Lola.
Bless ka na kay Lola. Bye-bye kay Lola.
Enjoy, okay? I love you.
Okay. Halika na.
Halika na.
Leon, ingatan mo ang mag-iina mo.
Opo.
Po, Ninang.
Bye-bye. See you.
Ingat po. Let's go!
Ate Billy, talaga yatang hindi na tayo makakaalis dito.
Hindi ko rin alam, Tori. Hindi ko rin alam. Hindi ko rin alam bakit patuloy na naloloko niya yung mga tao sa paligid niya.
Teka, Ate Billy, paano na yung mga mami natin? Di ba sabi niya, gagantihan niya sina Mami at Tita Hannah?
Pwede lang sana nating warningan sina Nanay Christy, sina Mama Hannah.
Ang gagawin natin eh? Ano naman bang binabalak niya?
Hello, andiyan ka na. Good. Gawin mo lahat ng kailangan mong gawin. But please don't get caught.